Pinagdadaanan sila ngayon. Alam mo kung sisihin nila? Magulang nila. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Naniniwala ka ba na kahit wala ka daw pera, kaya mo daw sumaya? Sa akin lang ah. Oo naman. Kahit wala kang pera, kaya mo naman sumaya. Siguro, nung bata ka pa. Oo, aminin ko. Ako nung bata ako, puro laro. Nung bata pa ako ha. Age of 5, ganun siguro. Wala akong iniisip. Masaya na ako, may ice candy, may ice buko, may tubo. Okay na ako doon. Pero habang tumatanda ako, doon ko nare-realize lahat kung ano ba talaga ang realidad ng buhay. Tama nagsasabi? Oo. Kasi nung bata ka pa, kaya mo maglaro, pusta mo piso. May 5 piso ka na, masaya ka na. Pero pag tumanda ka, umabot ka ng 20s, doon malalaman ang halaga o realidad ng buhay. Kasi may iba kasi, sabi nila, bakit ka nag-abroad? Nasasayang yung panahon na makasama mo, pamilya mo. Oo, alam ko naman yun. Bawat panahon, bawat okasyon, bawat birthday, bawat Christmas, wala ako sa tabi nila. Pero tanong ko lang, kahit magkasama ba kayo, kung kumakalam naman ang sikmura nyo, anong kwenta? Pinaka-common kasi na tanong, tagal mo na dyan sa abroad ah. Wala ka bang balak umuwi? Tagal-tagal mo na, hindi mo nakakasama asawa mo, hindi mo nakakasama pamilya mo. Tumatanda ka na. Yan ang common na laging sinasabi sa akin. Ako naman, alam ko naman yun. Bilang OFW, alam ko naman yun. Kaso anong gagawin ko?
Sa hirap ng buhay, kung hindi ka magsasakripisyo, ano mangyayari sa buhay mo? O sa future nyo? Ako kasi, since nakita ko yung realidad ng buhay, kaya ako nagsusumikap. Hindi ako nag-abroad para makipagkompetensya. Kasi ako, masaya na ako kung anong mayroon ako. Yung iba kasi, kung sinabing abroad o sa Saudi ka lang, wala yan, sa Saudi lang yan. Bakit big deal sa kanila? Ano ba rason kung Saudi lang? Ano ba pinagkaiba? Sa ibang lugar? Sa laki ng sahod? Alam niyo sa akin ah, ako sa totoo lang, hindi ko pinangarap din dito. Before talaga ina-applyan ko Taiwan. Kaso, dito ko tinadhana eh, nung gagawin ko. Siyempre, sa hirap ng buhay, alam mag-iinarte pa ako. Kaya sa mga nagsasabi na kaya mo daw sumaya kahit wala kang pera. Oo naman, kaya mo naman. Pero ang tanong, kung wala kang pera, anong pambili mo ng pagkain mo? Anong pambili mo ng gamot mo pag nagkasakit ka? Di ba? Kasi sabi nila, panay abroad, hindi niya man na-enjoy yung buhay niya. Oh, minato naman ako, hindi ko na-enjoy ang buhay ko. Pero, kailangan magsakripisyo para sa kinabukasan mo.